Ma, anong ulam?
Anong ulam ang hinahanap mo? O, eto ulam. O, yan ang ulam. Yan ang ulam na hinahanap mo.
Mahal naman ito, forty pesos!
Ah, bakit? Kakasya ba yung perang iniwan mo?
Pagod na pagod na ako magtinda sa palengke. Wala na nga,
Aba, bakit? Eh, yan na lang ang pera natin ngayon.
wala na nga bumibili. Sobrang mahal ng kamatis ngayon. Ang hirap na magtinda.
Ay, wala tayong magagawa. Talagang, eh, yan na lang ang ulamin.
Wala na talagang makain. Puro delata.
Aba, pasalamat ka nga.
Wala na nga nalata.
Meron pang makakain. Pagtiyagaan mo na yan. Yan lang naman ang kinita eh.
Wala, cellphone na lang ako.
Una pong sasagot si Senator De La Rosa. Meron po kayong thirty seconds.
Naku naman, papakinggan mo pa yan?
Teka lang!
Aking nakikita ang solusyon dyan sa inflation ay palakasin natin ang ating
Debate. Oh, inflation.
Inflation.
production sa sektor ng agrikultura para makamit natin ang food security kung saan bababa ang presyo ng uh, pangunahing bilihin.
Ano daw?
O, paano nga bababa?
Higpitan rin natin yung ating crack, palakasin natin ang crackdown against sa uh, mga mga uh, smugglers at hoarders na sino na sila
Ano?
Teka nga!
uh, na, na, nagmamanipula sa presyo sa merkado.
Crackdown.
At uh, yung uh, pagbibigay po ng AKAP ay nakakatulong yan sa
Ano? Ano?
Ano?
Commissioner Mendoza, you have
Ayoko na nga manood.
Ano, akap? Puro akap na lang, pipila na naman.
Yan nga nakakainis eh.
Bakit?
Eh ba?
Pambayad lang naman ang utang yun ah. <coughs> Teka.
Eh bakit ba hindi naman tayo kasali sa AKAP na yan at hindi naman lahat ay kasali, kabilang sa nakakatanggap ng AKAP?
Bakit? Close ka ba kay Mayora? Close ka ba kay Consi?
Hindi, pero teka lang.
Close ka ba kay Kagawad? Di ba sila-sila lang?
Nagtatrabaho ako ng marangal, nagtatrabaho ako ng marangal araw-araw. Nagtitinda ako pero wala akong mahitaman lang na akap na ganyan.
O yan, kasi binoto mo eh.
Hindi ko naman binoto yan.
Sinabi ko naman na, wag nang iboto yan. Ayan, parang ang batong ipinukpok sa ulo mo.
Naka, paano, paano yun? Walang solusyon.
May solusyon siya, di lang mawari.
Ano?
Yun ang alam.
Hindi naman, hindi naman pwede puro na lang yung ayuda.
Naku.
Hindi ako ano dyan. Hindi ako palo dyan.
Oh, kumain ka na, wala ka lang magagawa. Buksan mo na yan, katayin mo na yung delata.
Mahal-mahal oh, forty pesos, forty pesos.
Eh, ano ang magagawa? Ay, ganyan eh.
Pero alam mo, Sally, buti na lang may mga ganyang debate tayo napapanood, no?
Oo.
Para at least, nalalaman natin kung sino ba itong mga tao na gustong umupo.
Kung ano bang laman ng utak nila.
Diba? Kaya nga,
Kung wala bang laman, o meron.
nakakainis nga eh.
Kung nagka-copy-paste lang.
Nab
Napanood mo yun? Kumain ka na.
Nabu...
Maaga pang gigising bukas. Magtitinda ulit.
Oh, eh pa nga ba?
O eh, magtrabaho ulit para may papasweldo tayo sa kanila. Alam mo ba kung gaano kalalaki mga sweldo ng mga yan?
Magtrab... Oo, magtrabaho ka! Huwag kang tatamad-tamad, galaw-galaw!
Oo.
Oh, sige na!
Galaw-galaw, wag puro cellphone.
Oh. Hi na kami, videographer! <laughs> Ay, nako.
Ginusto mo yan.
<laughs> Ay, nako mga kabatang helmet, o diba? Sino ba ang guest natin, videographer? Siyempre, ang manggagawang Pilipino na tindera or mga vendor na araw-araw lumalaban ng patas sa buhay.
Mm.
Grabe mga kabatang helmet, kung napanood niyo po yung debate sa G M A, talaga nasasaklaw doon, nasasalamin kung sino tong mga tao na gustong umupo at magkaroon ng pwesto sa gobyerno.
Hmm. <chuckles>
At nasasalamin din doon kung sino talaga yung may laman at yung pulbos lang. O, diba?
Hmm.
Nakakaloka lang talaga, no? Pero super proud ako doon sa mga tao na talagang sumagot, videographer.
Sumagot ng matino.
Sumagot ng matino, sumagot ng naaayon, at higit sa lahat, yung sinseridad ba na gusto mo talaga na mabago ang sistema, yung bulok na sistema na nangyayari dito sa bansang Pilipinas.
Oo.
Kaya nakaka-proud talaga na meron pa palang iilan, videographer.
Meron pa naman, meron pa naman.
At hindi ako makapaniwala, videographer ha, may mga bagong mukha na hindi naman talaga politiko, pero ito yung ano eh, nais na mangyari sa bayan, di ba, videographer?
Hmm. Oo. Mm. Oo.
Ang nag-stand out para sa akin dyan, mga kabatang helmet, syempre, si Dean Heidi Mendoza, videographer, si Kong Terry Casino, si Rep France Castro, at syempre, si Attorney Luke Espiritu, at syempre, si Kadaning, yung magsasaka, grabe.
Oo, very good, very good. Yes. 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 Yes, 'di ba? Hindi niya dala yung kanyang bigas.
Oo, yung palay niya, hindi niya dala, pero grabe talaga.
<laughs>
Alam mo, ang galing ng sagot ni Kadaning doon sa inflation, ha?
Magagaling sila.
Siya talaga yung may laman.
Oo. Mm.
Yung iba, just
Copy paste. Pinauna ka na nga para <chuckles> Oh, sa kanilang dalawa at nag-agree, nag-copy paste.
agree lang daw siya sa sinabi ni Dean Heidi tsaka ni Kadaning. Nakakaloka. Tapos, eto pa, kitang-kita pa yung pagtalon niya nung pinakita yung mukha ng kanyang idol.
Oh, 'di ba? Yun ang nakakaloka.
Nakakaloka lang talaga.
Andiyan ang pulitiko mong binoto para protektahan yung isang pulitiko.
At eto pa, videographer. Nung nabato yung I C C, sabi talaga niya kay Madam Jessica Soho, no, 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 no! Oh.
Ah?
Kasi wala daw jurisdiction niya sa Pilipinas ang I C C.
Nasa debate ka, gumaganyan ka.
Pero nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet ha. Kasi yung ibinabato niya, eto ha, si Mister Bato de la Rosa, kasi nagtapatan din sila ni Rep France.
Hmm.
Yung binabato niya kay Rep France about nga sa pagiging convicted, ha.
Hmm. Oo.
Nakakaloka lang talaga kasi, di ba nga mas marami pang convicted dyan about plunder? Na pagala-gala na sumasayaw-sayaw na lang.
Oo. Oo.
Oh, anong tawag niyo doon? At meron din convicted videographer about naman din doon sa mga pangmalakasan na mga pork barrel.
Yes! Oo, hindi nga sinosole, eh.
Oh, na, kaya nga, at nakaagalaw ng kusa dyan.
Oo.
Yung kay Rep France, talaga may pinag-ugatan talaga na nag-rescue sila.
O Hmm.
Sabi nga niya bilang guro, di ba? Bakit hindi ka pupunta doon? Yun pala yung sa mga lumad na nanghingi nga daw ng tulong.
Mm.
Pero nakakaloka lang talaga dahil ito si Mister Bato de la Rosa, yun lang lagi yung pilit na binabato kay Rep France.
Oh.
Nasagi yung I C C, nabanggit yung I C C, siyempre.
Oh, ito yung binabato naman nila.
Oo.
Pero ito ha, videographer, about naman dun sa pagbabalik natin sa I C C, if ever na maging member tayo ulit.
Hmm.
Parang ayaw yata ni Mister Querubin. Nag-no siya dun eh.
Ayaw niya.
Pero si, at katapatan niya dun, si Mister Teddy Casino.
Eh, nag-red tag din siya, eh.
Oh, di ba? Di ba inano nga niya si V P Leni?
Hmm. Oo.
Oh, tapos biglang pupunta siya ng Naga para magdo-donate. Tama naman talaga yung sinabi ni Mister Teddy Casino about sa justice system.
Mm.
Bakit nga naman hindi tayo maging member ulit? Para naman dito sa mga biktima na kung hindi kaya ng hustisya ng Pilipinas, may ibang justice system na tutulong. Bakit nga ba hindi, di ba?
Oo.
Tsaka bakit, bakit ayaw?
Mm.
Ibig sabihin may tinatago.
Bakit? Ano ba meron?
Ganun lang naman yun eh.
Oo.
Mga kabatang helmet eh, pag ayaw, may tinatago. Pag gusto, di, may transparency.
Oo.
Pero dyan talaga nasasaklaw talaga at nasasalamin yung galing talaga, videographer. Pero clap, clap, clap talaga ako dun sa mga nag-stand out talaga at nakakaloka lang talaga dun sa iba na, alam mo naman, gusto ko meron pa akong, may napanood pa ako, okay lang daw yung pogo.
Oo. Okey lang yung POGO.
Oo, okay lang daw yung pogo. Ah, okay lang po, okay lang po yung pogo kahit marami nang namatay, marami nang na-torture, marami nang nasirang buhay.
Talagang pinagtatanggol nila 'no? Oo. Mm.
Nakakaloka. At ganyang klaseng politiko pa talaga ang gusto nyong iboto.
At sino bakit ba sila talaga tumatakbo? Para ba sa Pilipino?
Yes.
Para ba sa inyo? O para lang sa iisang pamilya?
Yes. Ganun yon. Para ba sa
Pinoprotektahan nila yung isang pamilya.
para ba sa Pilipinas o para sa isang pamilya, sa isang pangalan na pilit iniingatan? Ganun lang yon. Kaya naku, maging matalino na tayo. Mga kabatang helmet, maging matalino na kayo. Lalo na kayo yung mga nabudol.
Hmm.
Baka sa bandang huli, hindi naman di kayo pagtatanggol ng mga politikong iniidolo nyo na yan.
Hindi naman din, eh.
Hindi talaga.
Alam alam niyo ba, sa bawat kayod mo araw-araw na four hundred pesos, babawasan pa yan ng tax para ipasweldo diyan sa binoto mo na mahigit hundred thousand ang sinusweldo buwan-buwan.
Yes. Nako, ilalabas natin yan, yung about sa mga sinasweldo.
'Di ba?
Na, naloka ako sa sweldo ng presidente.
Mm.
Kahit nga senador.
Oh.
Diyos ko, gra- congressman, grabe.
Congressman, meron din.
Ang laki mga kabatang helmet. Ang laki ng pinapasweldo natin sa kanila at yung iba sa kanila hindi naman nagtatrabaho ng tama. Pero nakakaloka.
Nagsusuklay lang ng bigote. Akalain mo yun?
Nanginginain, nagmumukbang.
Ang sarap-sarap ng pagkain.
Pero ang isang ano, pamilya, videographer, isang normal na pamilya, ito pa nga, buti pa nga to, Argentina eh.
Buti ka nga. Oh.
Yung iba talaga, asin na lang.
Oh. Asin na lang, itlog, oh, wala na.
Diba? So, ayan mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo dyan. And kung nagustuhan nyo tong vlog na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni videographer.
Abangan nyo pa yung mga susunod, videographer, na mga manggagawa na i-feature natin.
Hmm.
So, kanina, tindera yon, videographer.
Hmm. Oo.
Mm, di ba? Meron pa akong delintara.
Tindera? Tindera ka, te?
<laughs> Ah, bakit?
<laughs>
Tindera ako, videographer.
Nang?
Mani.
Wag naman mani.
Diba? Latte World by B H. <laughs> Pwede na natin mani. Ano ko ba naman? O, basta stay, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko, sa buhay niya, nag-helmet din ang bukid. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Maging matalino, maging mapanuri tayo mga kabatang helmet. Kasi kawawa po ang mga susunod na henerasyon kung dyan lang sa mga kamay ng ganyang klaseng politiko ang iboboto nyo.
Oo.
Audio Jungle.